Meron ulit nagpapatanong kung si Senator Lito Lapid daw ba ay may isinusulong na hakbang na makakatulong sa mga Pilipino na mas maintindihan ang mga inilabas na dokumento mula sa gobyerno. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Magandang araw, DWIZ. Alam ko na mahalaga na malaman at lubos na maintindihan ang mga public announcement mula sa gobyerno. Pero minsan ay malalim ang mga salita na ginagamit. Kaya gusto ko sanang malaman kung mayroon na bang nagsulong ng panukala para masolusyonan ito? Si Senator Lito Lapid kaya ay napagtuunan ito ng pansin?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa pagsisiyasat ng aming team, taong 2022 nang isulong ni Senator Lito Lapid ang Senate Bill 273 o ang Plain Language in Government Documents Act na siyang nagbibigay ng kahalagahan sa kapakanan ng mga Pilipino na saklaw ng mga inilalabas na announcement ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang mas madali nilang maintindihan ang mga ito. Upang matagumpay na maiparating sa mga Pilipino ang mga impormasyon na dapat nilang malaman, nakasaad sa panukala ang paggamit ng simpleng Ingles o Filipino at pati na rin ang iba't ibang dialekto na mayroon sa Pilipinas. Kabilang sa mga dokumento na ito ay ang mga announcement, bulletin, clearance at marami pang iba. Magtutulong naman ang Civil Service Commission o CSC at Governance Commission for GOCCs o GCG para sa maayos at matagumpay na implementasyon ng layunin ng panukala. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.